Magandang umaga po sa inyo lahat. Andito na po si Professor Tonton Contreras sa isa na namang edisyon ng Usapang Politika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Muli, inuulit ko yung akin pong background. Yan po ay yung isang napakagandang puno sa UPLB campus, pero yun po ay kinunan ni Mr. Neil Bryan Reano. So hindi po yan aking picture. Siya po ang nag-upload niyan sa kanyang Facebook at ito dahil public po ito. Akin po itong grinab, pero akin pong ina-attribute kay Neil Bryan Reano. Siya po ang kumuha ng picture na yan. Napakaganda. Sabi ko nga, napakainit ng panahon, napakainit ng mga pinag-uusapan sa politika. Lagyan natin ng kaunting freshness. Ay, preskong presko, tingnan mo naman, no? Ang ganda ng background ko, di ba? Maraming salamat, Neil Bryan Reano. At nagpicture ka ng rito, pinost mo sa social media mo. Ngayon, nagagamit kong background. Ang ganda-ganda. Pag-usapan natin yung pasabog ni Pebbles Cunanan sa ginanap na TRICOM meeting tungkol sa fake news kahapon. Si Pebbles, ha, Pebbles Cunanan, hindi yung isang pebbles na bato. Pebbles Cunanan ito. Kasi alam naman natin may tinatawag tayong isa pang Pebbles. At hindi na po tayo magpapatumpik-tumpik. Ibinulgar po o ni-reveal sa isang affidavit. So therefore, medyo malakas-lakas to, ha. Under oath, ha? Dobleng beses. Kasi pag mag-affidavit ka, under oath yun eh. Sworn and subscribe yun eh. Tapos doon sa Kongreso, siya din ay nag-take ng oath. So dalawang beses niyang pinanumpaan tong salaysay na to sa nakasulat at maging sa testimonya niya. Na ang tandaan ninyo, may polvoron na video na di umano ay nagpapakita na si Pangulong Bongbong Marcos ay gumagamit ng shabu. Ito ay kinalat bago pa nung SONA nung isang taon, di ba? Ito ay isang napaka naging viral to na issue. At lumalabas sa ayon sa testimonya ni Pebbles na ang may pakana di umano nito ay si dating presidential spokesperson Harry Roque, na kasalukuyan ngayon ay nasa The Hague. Dahil po siya ay merong arrest warrant din na inisyo ng Kongreso dahil hindi siya sumipot sa mga hearing nito sa pagdinig. At siya po sa kasalukuyan ay humihingi ng asylum sa the Netherlands kasi natatakot siya kapag umuwi siya ay he will be politically persecuted.
Sa iba naman, ito ay pagtakbo sa pananagutan at ito nga nadagdagan ang kanyang kung paniniwala natin itong alegasyon na to ni Pebbles Cunanan, isang vlogger, ay makikita natin na ito ay dagdag na naman sa kanyang pananagutan dito sa atin. Kasi ayon kay Pebbles Cunanan, nung nagkaroon ng Maisug Rally sa Hong Kong nung July yata yun or when was this? Nagkaroon ng ano ng pagmi-meeting kasi inimbitahan daw yata siya doon magsalita. Tapos ay nagkaroon ng meeting ng mga personalidad na pro Duterte na andun kasama siya, inimbitahan at nakita naman natin yung picture. May patibay ito ba eh? Yun ang <laughs> ano to, sa tingin mo, ano to, resibo to, di ba? Patunay na nagkaroon ng meeting na gano'n at di umano doon sa meeting and allege ni Pebbles na doon ibinulga, doon dinisclose ni dating spokesperson Harry Roque na hawak niya yung video. Pinakita nga yung video nitong polvoron video na to. Ang sabi ni Pebbles Cunanan, ang pinakita daw ni Harry Roque yung raw video. At ang kini-claim niya, may dalawang version na ng video. Merong yung isa yung raw at unedited na ayon sa kanya ay siya mismo nagduda na hindi ito na ito yung kung yun ba ay si Pangulong Marcos. At yung edited na sabi nga niya ay enhanced na. May nabanggit pa siya na parang in-AI ito na talaga naging medyo kahawig na ni Pangulong Marcos. At ito ay napatunayan na sa mga investigasyon ng iba't ibang ahensya at iba-ibang mga organisasyon na ito ay isang deepfake na din salita ito ay in-enhance ng artificial intelligence. So, yun po ay ang naging konklusyon. So, medyo maano to eh, makikita natin na talagang ito ay kung totoo ay talagang matibay na meron talagang pamimeke. May attempt na at ito ay shinare sa social media. At ito ay isang dapat na ipaliwanag ni Harry Roque. Bagamat itinanggi niya na agad initially, nagdududa daw siya. Hindi niya tinangging nagdududa daw siya tungkol sa statement ni Pebbles Duque. May nabanggit din dito si Maharlika, yung isa ding vlogger na sa Amerika ngayon, na di umano'y kaibigan ni Pebbles Duque. Pebbles Duque, Pebbles Cunanan, sorry. Meron din Pebbles Duque, kasama din siya doon sa picture. Isang ano, pero Pebbles Cunanan na kaibigan niya at siya din nung panahon na ilalabas na yung ano, nung nagkaroon ng isang Maisug rally din sa Canada at doon inilabas ni Harry Roque yung video. Pero doon sa time na yon, sabi ni Pebbles ay nagkipag-communicate sa kanya ang isang vlogger na si Maharlika, na parang alam niya nang lalabas. Anyway, naging exciting yung revelation na ito, although parang ako hindi na nagulat kasi ang ano dito eh bahagi na siguro nga ito ng kampanya laban sa administrasyon na maglabas ng ganitong mga klase ng alegasyon. Hindi naman po natin sinasabi na hindi walang karapatan ng mga taong mag-rally o mag-demonstrate laban sa administrasyon. Ngunit pare yung tahasang paggamit ng mga peke na mga material, disinformation, hindi na po yan disinformation lang, malinformation na yan. Ibig sabihin yan, kasi yung misinformation, nagkamali lang talaga ng impormasyon binigay sa iyo. Yung disinformation, meron ng malis. Sinasadya na parang malihis ka man din lang. Yun ang disinformation. Pero ang malinformation, mas malala ito, isang forma ng misinformation na gusto talagang masaktan, gusto makasakit. At itong pinaikot na pulburon na ito, na napatunayan na nga ng maraming ahensya na hindi totoo, ay isang malinaw na pagtatangka na pabagsakin ang gobyerno. At may alegasyon pa nga si Pebbles sa kanyang affidavit na inaffirm niya kahapon sa questioning ni Representative Acop sa TRICOM hearing na di umano ay nagpakawala pa ng salita si dating spokesperson Harry Roque na nagkamali sila, sabi di umano, quote, nagkamali sila ng kung ano naman, magaling daw si Harry Roque magpabagsak ng gobyerno. So parang ganon, which is basically, if that is the case, then it's really further fans the fire of malinformation. Ito ay isang seryosong bagay. Pero sana naman ang gobyerno magreaksyon kasi pinapakinggan ko yung mga nasa yung hearing eh. Tuloy ko, nasabi ko na to, ang akin ay dapat ay maging mahinahon din tayo sa pag-react sapagkat ang atin pong binabangga dito kung magre-regulate ay yung freedom of expression and freedom of speech. Hindi naman po pwede ipagbawal ng gobyerno ang mga vloggers.
Meron na po dyan, meron tayo, nasa saligang batas po yan. Hindi natin pwedeng i-restrain ang pagsasalita ng mga tao bagamat may kaparusahan. May batas na po tayo tungkol sa libel at cyber libel. Di sampahan mo ng demanda. Kung tingin mo ay ikaw ay, o kaya may mga inciting to sedition na mga kaso o rebellion na kaso. Meron na nga tayong terrorism na anti-terrorism law. So marami na tayong batas. Ang bawal po, yung mga narinig ko kasi yung sinasabi na may ibang congressman na parang hindi pinag-iisipan din na gusto nila i-regulate yung pagsasalita. Wala namang problema kung pagbayarin nyo ng buwis sa mga social media platforms. Wala namang problema kung kailangan kolektahan ng buwis ang mga nagmo-monetize ng kanilang mga accounts. Siyang dapat naman. Pero yung ito ay tahasang i-regulate na kailang i-censor na merong MTRCB na parang i-censor, i-classify, matagal na pong ginagawa din niya ng mga platforms, ang Meta, ang X, ang Instagram, ang TikTok, may mga kaunti, may mga content diyan, regulations na sila. Pero yan mga private companies yan. Pwede hindi naman pinagbabawalan na saligang batas na mag-regulate sila ng ilalagay nila sa platforms nila. Ang pinagbabawal po yung gobyerno mismo ang gagawa ng ganyan, sapagkat ang gobyerno ang pinagbabawalan ng saligang batas na magpalabas ng mga batas na siyang pipigil sa pagsalita ng mga tao. You could not have it that way. At kaya ako, pabor ako doon sa pinapanukalan ni Representative Geraldine Roman na sana, naku, pasensya na po pag maingay na aso sa background ko. Si Geraldine Roman, ay yung self-regulation, parang katulad ng kapisanan ng broadcaster sa Pilipinas. Hayaan mong ang mga vloggers na mag-regulate ng sarili nila. Kasi dapat yun ay malinaw na ganun ang dapat na tinitingnan natin. Hindi natin pwedeng ibasura ang saligang batas para lamang pigilan tong ganitong mga pang-aabuso ng freedom of speech. Meron na pong mga batas tungkol dyan. Kapag nagawa na, saka natin sampahan. Pero yung prior restraint na sinasabi na bago pa man ay pinipigilan mo na at ang gobyerno ang magpapalabas nito. Kaya yung mga mainitin ng ulo ng mga congressman, sana po ay kung kayo ay nagagalit dahil kayo binabanatan ng mga sa publiko, magsampa ng demanda. Pero yun nga, dahil kayo public official, kapag mapatunayan na ang kinikriticize ng mga tao, ang opinion nila ay tungkol sa ginagawa ninyo, sa performance of duty, marami ng jurisprudence na nagsasabi na hindi yun actionable. Protected speech ang criticism ng isang public official. Kailangan talaga ipalabas na talagang deliberately sa lie. Ngayon kung tawagin kang gago at tanga, hindi naman yun lie. Opinion yun eh.
'Di ba? Yung mga gano'n. Sana maging maghinay-hinay din tayo sa mga ganyan. Eh, ako nga, eh, kung ano-ano na ang aking mga sinasabi sa akin, eh, 'di ba? Nung una nag-try akong magsampa ng kaso, eh, wala. Ako mismo nagsasabi sa inyo malabo. Kasi ako nga na nagsampa ng libel ay dinismiss nitong isang piskal dito sa Calamba. Dahil ako daw ay celebrity. Ibig sabihin niyan, kailangan patunayan kong may malisya talaga. Bago pa man isampa sa kaso, may malisya na. Sabi ko sa sarili ko, hindi ba dapat sa korte patunayan yun? Eh hindi, sa piskal pa lang eh binasura na yung complaint ko dahil of the mere fact daw na ako ay ano, ay ako daw ay isang personality. O, eh, ganun talaga kapag ang libel po kasi, kapag kayo nagsampa ng demanda ng libel at ordinaryong mamamayan kayo, ang may burden of proof na magpatunay na walang malisya ay yung naaakusahan mo. Ganyan ang libel eh. Yung accused ang kailangan mag-proof na laging presumed ang malice kapag ikaw ay hindi, kapag ay siniraan, laging presumed ang malice. Pero pag ikaw ay isang celebrity di umano, politiko, katulad ko, isang vlogger o isang personalidad, kilala na. Kailangan ako muna ang magpatunay na may malisya yung taong nagbumabanat sa akin. Eh, akala ko sa korte yan patunayan, eh, pati pala sa fiscal kailangan ng patunayan. So ako, ano na lang siguro, hinahayaan ko na lang yung mga bumabanat sa akin, di ba? Kung personal lang atake, pwede nating pag-usapan sa ibang bagay yan eh. May mga batas naman. Pero kung katulad niya na ang talagang ang pag-atake ay sa gobyerno na at pinapalabas mo na ang Pangulo ay drug addict, na hindi lamang nakakasira sa Pangulo kundi sa bansa. Dahil yung seguridad ng bansa ang inilalagay mo dun eh. Ginagawa mong unstable, naghahasik ka ng kaguluhan, di ba? So, eh, yun ang mahirap sa ganyan. Yan ay hindi lang namang issue ng karapatan mo magsalita, kundi andyan yung issue na pati itong security ng bansa na titreaten mo. Pero hindi tayo pwede magpalabas ng batas na ipagbabawal mo agad yan. Magsalita sila, pwede silang sampahan ng kaso, pwede lang parusahan. At saka alam mo, sa totoo lang, yung mga karma naman, andyan lang naman eh, kung natatandaan nyo. Kaya ako tuwang-tuwa din eh, in a way, <laughs> di ba? Kasi yung ilang mga tao na bumabanat sa akin noon, eh ngayon ay nalalagay naman sila sa, na, you know, the people who attack me openly, very recently nga, yung isa, ayun, isa sa mga pinapa-aresta ng Kongreso na cite for contempt, di ba? <laughs> So, well, ganyan talaga.
You fuck around and you find out. Ganun lang yun eh. Tsaka ako na hindi na ako ang kailangan gumanti eh. Iba na yung gumaganti para sa akin. Sinampa ng demanda ng libel. Tapos ngayon, eh, nasa cite for contempt. O, eh, di ba para na rin akong ginaganti ng sistema at para na akong ginaganti ng kapaligiran at ng universe, ng sanglibutan, di ba? Pero yun nga ang point. Malinaw sa saligang batas sa pinoprotekta ng karapatan ng tao magsalita. Pero yan po ay hindi absolute. Meron niyang hangganan at pwedeng parusahan kapag inabuso mo yan. Number two, hindi naman po sa isang banda pwedeng ang gobyerno magpalabas ng mga batas na sinasagka ng karapatan ng mga tao magsalita. It has to be a balance. And that is why the best solution here is to self-regulate. Katulad ng kapisanan ng broadcaster sa Pilipinas, magkaroon ng Digital Media Council na self-regulating na kung saan ang mga miyembro mismo maglalagay ng code of ethics na hindi pwedeng baliin ng mga kasapi. Yun po yung dapat nating tingnan dito. Kasi self-regulation yun eh. Walang prior restraint yun. At the same time, talagang tingnan naman natin kasi talagang talamak talaga. Katulad ng ginawa nga no, na talagang sinadya nilang magpakalat ng, sabi nga ni Pebbles Cunanan, ng isang material na hindi totoo. At ito hindi lang paninira sa isang ordinaryong tao. Ito ay paninira sa presidente na maaring ikauwi sa isang issue ng threat sa bansa. Sapagkat ang pinag-uusapan dito, yung presidente. At kung gusto mong pabagsakin ng presidente, gumagawa ka, nagtatanim ka ng alingasngas. Talagang nagpapabagsak ka ng gobyerno. So yun lamang po ang aking masasabing umagang ito. Maraming salamat. Sana po nakapagturo sa kanyang kaisipan, na plus kanyang puso at napabago ang mga pananaw sa buhay, lalo-lalo sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP Serve the People. Sa Biyernes po, hindi ko sigurado kung tayo ay makakapag-live. Kasi meron po akong meeting sa Manila. Hindi po ko pwede, hindi ko alam kung pwede ako noon. So kung hindi man ako makahabol sa Biyernes ng gabi, ay ako po ay magla-live sa Sabado. Sa Sabado ng umaga na lang po ako mag-live ng Usapang Politika. Kung hindi po ako makapag-live ng Biyernes. Wala, kung wala pang, so abangan niyo po kung walang sasabihin ko naman kung kailan ako mag-usapan, kung Biyernes o Sabado. Sige po. Okay. See you Friday or Saturday. Lagi ko sinasabi, ingat po tayo lagi. Magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali, kung saan man kayo sa mundo, lalo na sa mga team replay. UP naming mahal, Animo La Salle. Bye for now.